Yung definition sa akin ng fame and money is somehow naging parang fulfillment siya. You having money, power, and fame, at some point, may value ka sa ibang tao.
Muling nakaranas ng maginhawang buhay si Cris. Bagamat hindi buo ang pamilya at umalis siya sa simbahan, tila tagumpay naman ang tinatamasa ni Cris sa larangan ng modeling at pakikipagrelasyon.
Hindi ko in-expect na magiging long-time girlfriend ko siya ng mga panahon na yun for 6 years. From there, dun din umikot yung takbo ng singlehood ko hanggang sa ika-6th year namin, nabuntis ko siya.
Subalit ang inakalang magandang pagsasama ay nagkalamat din.
Hindi din talaga na nagiging maayos yung takbo ng relationship namin. How we treat one another. Para bang nandoon na lang kami sa relationship because may anak kami. Which every night I'm thinking, is this healthy for me? Is this healthy for her? Is this healthy for my daughter?
Sa pagkakataong iyon, sinubukan muli ni Cris na isuko ang mga agam-agam sa Panginoon.
At that point in time, doon na rin ako nagsimula na lumapit kay God ulit. Na-feel ko na naman tong emptiness na to. I began searching it again sa mga ibang bagay. Come to realize na dahil may tanim sa akin si God, come to realize na kapag talagang hindi nasa tamang covering ni God, which is in marriage, hindi mo talaga masasabi na bibless ni Lord yun eh. Maaaring you can function, yes, as parang mag-asawa. Pero the reality is, alam mo sa sarili mong hindi yun pinagpapala ni Lord dahil wala yun sa covenant niya.
Sa tagpong iyon, nagkasundo si Cris at ang kanyang longtime girlfriend na maghiwalay at mag-co-parenting na lang noon.
Nagpaalam ako ng maayos sa kanila no, with her parents. Maayos naman yung ayos yung relationship ko sa kanila. Sobrang bait ng mga magulang niya.
Sinimulan ni Cris ituwid ang kanyang buhay.
Ang prayer ko kay God, sabi ko noon, hindi ko makakalimutan to, Lord, ayokong pumili ng tao makakasama ko panghabang buhay based on appearance. Lord, I pray na sa taong ibibigay mo sa akin, gusto ko mas mahal ka more than me. Alam mo lang na both of you are walking on purpose.
Makalipas ang ilang taon, sinubukan muli buksan ni Cris ang kanyang puso nang makilala niya si Loren na isa rin model.
Na in love na ako sa kanya and pinursu ko siya.
Lumipas ang ilang buwan.
Somehow, napaka-selfish ko, controlling pala ako. Hindi ko yun nakita. Red flag na naman sa kanya yun. At the end of the day, nakita niya na sobrang ano lang din ako, go with the flow sa buhay. Red flag ulit sa kanya yun. So, in short, binreak niya ako sa phone. Biglaan lang. At dun yung time na talagang para akong binuhusan ng malamig na tubig. Kasi that time, nakikita ko si Lauren, napakaayos niyang tao. Like, yun yung pinag-pray ko eh.
Dahil sa nangyari, nagdesisyon si Cris na mag-undergo ng 3-day prayer and fasting.
Talagang worship lang ako, nagpi-pray lang ako. I want to hear His direction. I want to have a reconnection and have this resolution sa situation ko. Si God, kinakausap ako ng mga panahon na yon. Anak, nasa akin ka na eh. Pero hinayaan mo yung sarili mong mawala sa mga kamay ko. And at some point, inalaw ko yan para mabalik ka sa akin.
Makalipas ang isang buwan, nag-cross muli ang landas nina Cris at Lauren.
Yung pagkikita pala namin is an opportunity for us to talk again sa mga bagay-bagay. And that made me see yung pagkilos ni Lord. Iyak siya, namimiss niya ako, marami rin siya na-realize, ganyan and all. Hanggang sa sabi niya nga sa akin, gusto niya bigyan ulit ng chance yung relationship namin. At naging kami ulit na ayos.
Saan hahantong ang nagsisimulang relasyon ng dalawa? Paano ito magiging daan sa pagbabalik ng isang taong nakasakit kay Cris noon? Tunghayan natin bukas sa pagtatapos ng kwento ni Cris Lomotan.
Kaibigan, baka sinubukan mong buuin ang buhay mo sa kasikatan, sa relasyon o sa mga tagumpay. Baka, katulad ni Cris, tinatamasa mo ang tagumpay pero may kakulangan pa ring hindi kayang punan ng mundo.
Nakita natin kung paanong hinanap ni Cris ang halaga niya sa tagumpay, pag-ibig at sariling lakas. Pero natuklasan niyang wala pala roon ang tunay na kapayapaan.
It was only when he turned back to God, broken, confused, and honest, that he finally found restoration. And that is the same invitation God is offering you right now. And Jesus isn't asking you to be perfect before coming to Him. He is asking you to be willing to surrender, willing to come home. And maybe this is your moment.
The very reason you're watching this program right now isn't random, kapatid. This could be your divine appointment. Jesus said in Matthew 11:28, "Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest." If you feel the tug in your heart, if you're ready to stop searching and start trusting, I invite you to pray with me. Let's pray. Father God, lumalapit po ako sa oras na ito upang isuko po ang aking buhay. Pagod na po ako, Panginoon. I'm tired of trying to do things my way. Palpak naman palagi. Lord, would you take control?
Take my heart, I give it to you, Lord. I surrender my life to you. Holy Spirit, fill me now. And cleanse me of all unrighteousness and grant me your forgiveness for all of my sins. I pray this right now with commitment to follow you, Lord Jesus, for the rest of my life. In Jesus' name I pray. Amen. Amen.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger. Sa panahon ng kalituhan at kawalang katiyakan, ang Holy Spirit ang magdadala ng kapayapaan, gabay at kapangyarihan sa atin. Sa bagong video na Walking in the Spirit, matutulungan ka nina Gordon, Charlene at Terry na lumago sa pangunawa kung paano kumikilos ang Holy Spirit araw-araw. Get video streaming access to Walking in the Spirit when you donate 1,000 pesos to CBN Asia. Plus, get the 40-day devotional ebook for free. Become a CBN Asia partner today.
And we're back on the 700 Club Asia. We are blessed to have with us today Cris Lomotan's wife, Lauren, to share with us how God moved in their relationship. Maraming salamat, Lauren, at kasama <laughs> ka namin ngayon.
Oo nga.
We finally hear the other side of the story.
You.
Yes,
<laughs>
Correct.
thanks for having me here.
Lauren, ano yung mga qualities na meron si Cris na pumayag ka na magpaligaw sa kanya?
Siguro, he was very humble. Yun ang gusto ko, pati yung pagiging consistent niya dun sa relationship namin, always making me feel love daily during that time. I mean, until now naman.
This is the first go around.
<laughs> Until now.
Ito yung first go around. Ito yung first na naging kayo bago kayo
<laughs> Yes.
Yeah.
naghiwalay, di ba?
Yes.
Okay. So, yun.
Teka, may isa pa akong tanong, pinapatanong sa akin.
Oo, ano?
<laughs> Anong naramdaman mo daw nang maghayag siya ng intensyon niya?
Weird siguro kasi we're just friends, tapos nagka-work po kami sa commercial, kaya parang medyo nakakapagtaka po na parang interesado siya sa akin. Inask po niya ako mag-breakfast nung nasa Lay Boracay. Sabi ko, paano nag-ask sa akin mag-breakfast sa Lay Boracay?
Ba't nasa Boracay kayo?
<laughs> Wala, nagkita lang kami doon. Nagpa-party-party kami during that time nang hindi pa kami, ako hindi pa ako talaga Kristiyano nung time na yon.
Ah. Okay, so nag-meet na kayo before, pero nagkakita ulit kayo sa Le
Friends lang. Yes, sa Lay
They did the commercial
Boracay. By
Boracay.
together.
chance yon?
Yes, by chance yun.
Ah, siguro naisip sa
By chance yung Boracay.
Yung Lay Boracay, oo.
Boracay.
Okay.
So siguro naisip ni Cris, pagkakataon ko na to, di ba? <laughs> Pero yeah, nabanggit actually ni Cris na sa kwento niya na naging kayo, pero hiniwalayin mo nga siya kasi daw red flag si Kuya natin na Cris.
Naging hot phrase agad yung red flag.
Oo, red flag.
<laughs>
At isa sa kanyang mga red flags ay yung pagiging controlling niya. So, what does that mean when he was being controlling at that time? How did that look like in your relationship?
Siguro I would give an instance where meron akong racket, yung parang work, di ba?
Yes, yes.
Tapos, ang ginawa ni Cris during that time, tinawagan niya yung work ko, tapos sinabi niya na, ay, may ibang trabaho si Lawrence, so she cannot do that work so that I can meet his friends dun sa Batangas kasi it was my first time to meet yung barkada niya.
Oh, wow. <laughs> Oops.
Kaya nagulat ako, sabi ko, magsisinungaling ka sa trabaho para lang, di ba?
Oo nga.
Ah, okay.
So may mga ganun po.
Tama nga, red flag nga.
Tama siya dyan! May tama ka dyan.
<laughs>
Red flag.
Hihiwalay mo. Buti nga may, ano ka kaagad na may confidence ka na hiwalayan yun.
<laughs>
Kasi kung may ibang girls, di ba, parang titiisin.
Eh, nakakatakot niyo na.
Yeah.
That's a very strong thing to do.
Kasi syempre masisira ka rin dun sa trabaho mo na parang nagdo-double booking ka or something eh.
Yes, oo.
So, syempre.
Correct. Well, sinabi mo ba sa kanya yun? Kahit papano na medyo ganito ka, yung ugali mo.
Yes. Definitely.
And then what did he do?
Sinabi ko yun. Yun nga, ang gusto ko naman kay Cris, he really takes correction. He really listens to correction. Tapos yun talaga parang he would admit it na, alam mo, tama ka dyan, and he would try his best to try to apply it naman din.
Pero hindi ganyan ka na.
Yun nga lang, hindi siya sumakses the first time.
Hindi. Mahirap yun.
<laughs> Naghiwalay.
Malaking issue yun. Mahirap baguhin yun.
That's scary.
Yeah, it is. It is. It is.
It is. Tapos, syempre, nung nag-start ako mag-artista during that time, parang ayaw rin niya akong nagpupunta sa mga parties kasama yung mga ibang artista.
Controlling nga.
Kaya may
Oo.
Ay, medyo scary nga yun.
pagka-controlling.
O kaya mo naisipan na sa telepono na lang makipaghiwalay, di ba?
<laughs> Baka yun.
<laughs> Di ba? Medyo scary, eh, di ba?
Para hindi siya makapalag. Hindi, anyway, so bakit nga sa telepono na lang?
Oh.
Siguro kasi parang ayoko na siyang, parang ang dami ko ng red flags na nakita sa kanya. Gusto ko kasi family-oriented na lalaki, so hindi siya ganon. Hindi ko alam na meron pala siyang naging experience with his parents, with his
Family, oo.
Ah, okay.
family. Meron siyang naging pain and hurt. Tapos yung pagiging parang possessive niya, controlling niya. So, I was very immature din and impulsive. Kaya sabi ko, nagbe-break upan ko na to. Kasi hindi ko talaga priority magkaroon ng boyfriend.
I don't know that's immaturity.
Yeah, I think you did the right thing.
I think that's a very mature response. Oh.
That was very mature of you to get out of that relationship.
<laughs> Oo.
Because I would see young women, ito na yung mga nangyayari sa kanila.
Very smart.
Pero yung very insecure ka, they just wanna keep the relationship.
Eh, yun ba yun? Selos ba ang pagiging ano niya, pagiging possessive niya? Does it...
Parang ganun po eh.
Okay.
May selos or parang, di, sa akin ka lang. <laughs> Parang ganun.
Oo.
Ano ba yung tawag doon? Parang binakuran? Yung sinasabi nilang
Pag-aari ka niya, ganyan.
Binakuran.
Binakuran.
Oo.
And then after mo siya hiniwalayan, that's it, wala na, bye. Okay na, okay ka nang.
Forget it about it ka na. Nakalimutan mo.
Hindi, syempre kasi love, love ko na rin siya na noon.
Love mo pa rin. Okay.
Pero,
Pero saglit lang yata, how long were you dating when you broke up with him?
basta months pa lang eh.
Months pa lang.
Okay.
Tapos, ay, opo, love ko na rin siya, pero alam ko na I wanted to do what was right.
Pero love mo na siya. Talaga.
Kasi I was in that stage na I was getting to know God and I wanted to honor God as well. Tapos nag-aaway kami nung magulang ko dahil nga narinig yun nung parents ko na nagsinungaling siya dun sa trabaho ko. So parang wala siyang peace dun sa relationship. Kaya sabi ko, I don't think this is the right person for me.
Okay, very good.
So 1 month kayong hiwalay ni Cris. Okay. So, kamusta naman yung feeling mo within that 1 month? Were you like super heartbroken? Or was it more of, I did the right thing, ganyan.
Hindi, decision niya eh. Diba?
So, paano?
Super heartbroken, syempre.
Talaga.
Syempre kasi love na love ko na rin siya nun. Pero he had a 6-year relationship with his ex-girlfriend and they had a kid. And parang it was the right thing na bumalik ka na lang <laughs> doon sa relationship mo. Parang for me, yung mentality ko na hindi naman ako desperado. Parang marami pa naman akong pwedeng ma-meet. So I think it's better na makipagbalikan siya because they had a child together.
Many fish in the ocean. Oo. Oo. Okay, meron ka bang mga realization, natutunan mga aral habang magkahiwalay kayo ni Cris ng isang buwan? Anong mga ito? Meron?
Well, actually, iyak lang kasi ako naiyak. <laughs>
Wow talaga!
Pero yung realizations po talaga, it happened nung nagkabalikan kami.
Okay.
Kasi ayoko makipagbalikan sa kanya, pero yun nga, because emotionally, I still wanted to be with him. Kaya sinabi ko sa kanya, I will give you one more chance. At kapag hindi ka nagbago, that's it. Parang I will not get back with you again. Pero yung kagandahan po nun, yung ginawa talaga ng Lord. Kasi as a new Christian, na inintroduce po niya ako sa church, lagi ko sinasabi sa kanya, men do not change overnight. Pero gulat na gulat po ako nung he was a living testimony to me, how much he changed sobrang bilis. Para siyang miracle, parang impossible. <laughs> Kasi yung pagiging controlling niya, yung hindi siya family-oriented, yung pagiging possessive niya.
Wow.
Sabi ko, it really proved to me na God is truly alive and that men can change overnight, <laughs> but with the help of God.
Amen. Amen.
Miraculously.
Yes.
Diba? Grabe, thank you very much, Lauren, for sharing.
Thank you.
Madami pa tayong matututunan na bitin.
Bitin, ano? Parang feeling ko bitin, no?
Para manood pa sila lalo. Kasi madami pa tayong tampok mamaya or hanggang bukas pa yan. But alam niyo po, ang muling pagkikita ni na Cris at Lauren ay hindi lang tungkol sa pag-ibig. Ipinapakita nito na kayang ayusin ng Diyos hindi lang ang puso, kundi pati ang mga relasyon kapag parehong bukas ang loob ng bawat isa na makinig at magpatawad.
If you want to understand and receive God's restoration in your life, our Prayer Center representatives can help you in that journey of discovery. They will pray for you and give you advice from the Bible. Just call the number on your screen. Pwede nyo rin sila i-chat sa Messenger ng The 700 Club Asia.
Simulan mo ang iyong araw ng may inspirasyon at pag-asa. Pwede mong gawing kaagapay sa iyong prayer time at pag-aaral ng salita ng Diyos ang mga devotional na mababasa sa cbnasia.org.
Para naman sa mga laging on the go, may devotional app na swak na swak para sa lifestyle mo. Start your day with Tanglaw, a daily audio devotional na magpapatatag sa pananampalataya mo saan ka man naroroon, sa trabaho, bahay o eskwela. I-download ang Tanglaw app ng libre sa Google Play Store, iOS, Spotify at Apple Podcasts. Isang click lang, may Tanglaw ka na para sa bawat araw.
Sa aming pagbabalik, baka kasama naman natin si Cris Lomotan para bigyang linaw pa ang ilang mga usapin patungkol sa pagkilos ng Diyos sa kanyang buhay.
Yan at marami pang iba pagkatapos ng ilang mahalagang paalala. Diyan lamang kayo. Kayo nanonood pa rin ng The 700 Club Asia. Kami nagagalak na muling makasama ngayon sina Cris and Lauren Lomotan. Welcome back, guys.
Welcome back!
Yes, thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Exciting yung mga <laughs> kwento ninyo. Kung bitin na bitin kami kanina.
Madaming binitawan si Lauren na pasabog. <laughs> Yeah.
Ayun. Oh. Ngayon natin mahuhukay ng husto, di ba?
Oo.
Lalabas na ang lahat. <laughs> Okay, noong magkaroon ka ng anak sa ex-girlfriend mo. Yan na, ito na tayo.
Oo. Wala nang ano, diretso agad.
Biglang, di ba? Biglang quiet, di ba? Naramdaman mo nang makita. Anong naramdaman mo nung makita mo yung baby mo?
Of course, life-changing sa totoo lang. Kasi doon talaga ako nagkaroon ng, dati wala ako masyadong goals. <laughs> Doon ako nagkaroon ng goals.
Nagbago
Yeah.
Doon ako nag-start mag-business, doon ako nag-start magkaroon ng direction.
direction.
Iba na eh, like, may bata ka na nabubuhayin eh. Hindi lang
Yeah.
Yun.
ikaw eh, di ba? May responsibility ka na eh.
Okay. Yun.
So, life-changing talaga.
Okay. Amen, amen. So,
Yeah, and of course, we know how that relationship ended, syempre, di ba? But how, yeah, it ended.
it ended. <laughs>
It ended. And now, Lauren's here and you have a family with Lauren. But how is your relationship now with your daughter? Who is now, I believe,
4 years old.
4 years.
No, with your
Ay.
With your ex. Oh, sorry.
older one, your ex.
Oo.
With your ex. Oh.
Yes.
Oo. Actually, nasa Canada na siya ngayon.
Okay.
So, no, yung daughter ko nasa Canada, 12.
And she's 4 years old? She's older, that's it. Oh. 12 na.
12 na
12 years old.
Okay.
siya.
Yeah, malaki na siya. Actually, nagulat ako, ang tangkad na niya eh. Parang 5'5" na yata siya.
Wow.
Wow.
So, nagulat ako, ang ganyan ka nakatangkad, anak. So, meron kaming constant communication. Hindi sobrang dalas. Kasi ano na rin siya, busy siya sa school. Tapos meron siyang sobrang mga ine-explore na hobbies and interest niya, lalo na art. Isang bagay na ginagawa namin, the usual is, meron kaming devotion. So, before she leaves the Philippines para during the pandemic, tinrain ko siya magkaroon ng tinatawag naming SOAP, Scripture, Observation, Application, Prayer.
Oh.
So, nagbabasa siya sa Bible, nagsishare siya sa akin ano binasa niya and all. And that's something na sa heart ko, goods ako kasi kahit kanino siya mapakaibigan and all, alam ko na meron siyang binabalikan na truth, absolute truth.
Yeah. Yes, amen.
And ang prayer ko nga sa kanya, sabi ko is that si Lord na magdala ng mga tamang tao sa kanya kasi hindi ko naman kontrolado yun eh.
Right.
So, sobrang nabibless lang din ako seeing her growing in her walk with God as well, kahit malayo.
And is she proud of her daddy now?
I hope so. <laughs>
<laughs>
Tanungin na lang natin siya next time.
Oo, pagka dito.
Okay, kay Laura naman tayo magtanong. Nung naniligaw sa'yo si Cris, naging honest ba siya <laughs> sa'yo? To the point na sinabi niya na may anak na siya kaagad?
Yes.
At anong naramdaman mo at sumagi sa isip mo nang marinig mo ito mula sa kanya?
Oo nga.
Actually, sa simula pa lang po, sobrang open na niya at honest sa akin eh. Parang, ha, ba't mo sinasabi sa akin to? Parang ayokong malaman yung mga baho mo.
Too much. TMI.
<laughs>
Hindi pa siya ready.
Not now.
Hindi na siya ready.
Mamaya konti. <laughs>
Pero, bakit nga ba? Ba't talagang sinabi mo na yun eh? You were so honest with...
Hindi, kasi ang goal ko po nun, ayoko malaman niya sa iba.
Okay.
Tama naman.
Kasi dahil binago na nga ako ni God noong mga panahon na yun, at some point, may change na rin sa akin. Ayoko na magkaroon ng failure sa relationships eh.
But that also shows me na seryoso ka.
Yeah.
Tama.
You knew she's the one.
Yeah. Sobra.
At wala kang ibang, di ba? Hindi na <laughs> mag-aano to.
Oo.
Hindi na maghahanap ng iba.
Totoo. Tsaka nakita ko sa kanya kasi ang ganda ng pagpapalaki ng parents niya sa kanya. Iba lang siya magsalita, iba lang siya. Kasi marami rin po ako na date before na hindi talaga ganun. Pagkausap mo, ma-observe mo eh. Siya, iba yung value system na binigay sa kanya ng family niya eh. Kahit hindi pa siya nun ganun ka lalim kay God. Iba lang, meron siyang mga boundaries. Nagugulat ako eh. Kaya sabi ko, <laughs> kanya ako.
At binreakan ka niya. Yung talaga, diba?
Oh my gosh. So, exactly. That's one thing na nakita ko rin na, ano to, observant ng tao. Hindi ko in-expect talaga yun, na ginamit siya talaga ni God para mabago yung mga bagay na kailangan baguhin talaga sa akin ni Lord. Kasi to be honest, ang prayer ko nun, sabi ko, Lord, ang Yung gusto ko mapangasawa, hindi ako nagsabi kay God ng maganda, ganito and all. Ang prayer ko lang, Lord, yung mas malalim sa'yo.
Pero binigay pa rin sa'yo ni Lord.
Yun nga yung kagalingan kay God, yung bonus. Sabi ko lang, Lord, bigay mo yung mas mahal ka kaysa sa akin. Which, true enough.
Amen.
Kaya na nakikita kong gusto niya
Yun na.
Pero,
talaga.
I have to ask Lord.
So lalo kang bang na-in love nung hiniwalayan ka niya?
Grabe.
Kasi parang hala.
Na-in love at na-hurt ng todo.
Ganun, desperado. Yun.
Oh.
Ganon talaga.
Hindi mo alam na nag-prayer and fasting siya.
hindi po. Sinabi lang po sa akin ng assistant niya na hindi na siya umaalis ng kwarto po niya, hindi na siya nagtatrabaho. <laughs> Hindi na siya kumakain.
Maawa ka na daw.
Pero malay mo kung ano ginagawa niya. <laughs> Di ba?
Pwede.
Nakaluhod lang daw. Nakaluhod. So grabe rin yung kung paano niya hinumble yung sarili niya sa Lord.
That is, yeah.
Wow.
At grabe naman din yung pagkilos ng Lord sa
That is God's, yeah.
Yes, absolutely.
kanya.
That is God's grace for you to even think about prayer and fasting after
Hallelujah.
I know. I know.
15 years of not being a Christian.
Totoo. Totoo.
Masyado na ako maraming tanong. Ikaw naman, Sonjia.
Eh, ano na lang sa palagay mo, no?
Sinasoro ko.
Ano sa palagay mo nangyari kung hindi mo dinaan sa dasal at pag-seek kay Lord yung nangyari after the breakup with Lauren? What do you think would have happened if you didn't go back to God?
Nako.
Wala, tingin ko, wala mangyayari. Kasi ano eh, mabigat eh. Ilang beses ako nagmakaawa, lumuhod ako sa parking. Nilabas ako. <laughs> Lahat ginawa, yeah, I was crying in the parking lot.
Wow!
Nagmamakaawa ako sa kanya nun. Tapos sa restaurant, ilang beses, tried everything. Wala, tinawagan, ha?
Tinawagan mo yung mama mo. Tinawagan mo si mama mo.
Tinawagan ko yung mama ko. Lahat ginawa ko. So, in short, alam ko sa sarili ko na I'm doing everything by my strength. And sabi ko, wala na to. Si God na to. Na-remind ako nung si Lord nga, nag-pray ako, may pinadalang pagkain eh. Ito pa kaya. Diba? Like, nabalik sa akin yung mga point na si Lord, paano siya kumilos. And then, Lord, alam ko kaya mo to. Your will be done pa din, pero alam ko kaya mo to.
Pati yung kagandahan rin po nun, dun rin parang ni-start yung, ni-restore ni God yung relationship niya dun sa, kay mama mo.
Kay mami, oo, totoo, totoo.
Kasi tinanong mo si mama mo, "Ma, pag-pray mo kami, magkabalikan."
Siya yung una kong tinawagan eh, yeah. Kasi di ba sabi ko nga, mami ko prayerful. Siya yung una kong tinawagan more than anyone else, mami ko.
Grabe.
Ma, ito yung sitwasyon ko. Ganito, ganito, ganito. Tulungan mo ako mag-pray. Ganun. So, galing, galing lang talaga.
Praise
Prayer is powerful. That's all I can say.
Sa mga writer na nag-iisip gawin teleserye, yung story nila.
Sa susunod mo na tanikala, sa susunod na tanikala, sila na din ang gaganap sa sarili nila.
<laughs> Oo nga, pwede nga.
Bilang mga may background in acting, no? Direk Kiko, pakicontact, right?
Cris and Lauren, thank you very much for sharing your
Yes.
Thank you.
testimony
Thank you
Thank you po.
on the show with us and the lessons that you learned.
so much for having us.
Sonjia, there's so much to pray for. There's so much to learn from in our relationships.
Right. Right.
How many of us would think of praying and fasting? Di ba sa mga ganyang klaseng issue?
Right.
Hindi, magsasawsaw na lang tayo sa depression natin, di ba? Yung, I'm hurt, I'm hurt. Hindi, naisip ni Cris, mag-pray and fast.
Yes.
How many? Well, Tell us in the <laughs> comments. Tell us if that's what you did.
Sino ang nag-pray and fast? So dahil dyan, mag-pray na lang tayo, Brother Mari, no?
<laughs> Oh, sige.
Let's pray.
Okay.
I know there may be people watching here. Maybe a lot of single people, actually. Ito yung mga naisip ko as they were speaking.
Yes.
A lot of people
Yeah. True. Are lost. Are lost don't know how to find a good mate, a good partner.
are lost. Yes. Yeah. Allow me to pray for you, no? Lord, we just thank you that you are the God of relationships and you will not withhold any good thing from your children.
Yes.
I know a lot of you here may be feeling like, Lord, I've blown it. I've done everything. Na maybe nangyari kay Cris, he did everything wrong already in the past, but still, God, you did not withhold your best from him. And Lord, thank you that this is your heart as a father. And there may be people who are watching here that you feel like, hindi ko na makukuha yung best because I've done all these things already. But the Lord wants to encourage you today that as you seek me, as you align your heart to my heart, the best portion is still for you.
Yes.
I'm not going to withhold that from you.
Amen. Amen.
So Lord, thank you that you do not withhold your best from your children. But Lord, I pray that for everyone watching right now, God, that they will also be directed to seeking you more, to giving their heart to you, giving their all in all to you, God, na bago maayos ang anything sa buhay namin, Lord, walang mangyayari kung hindi kami lalapit sa'yo at kung hindi namin ikaw i-allow na maging Lord ng bawat area ng aming buhay.
Yes. Amen.
So Lord, give us the grace, Lord, to submit every area of your life, of our lives unto you, God, and be Lord of our lives, God.
Yes. Yes.
Thank you.
Amen.
Thank you, God, that you are good and we can trust you. You are our hope. You are our joy. You are our peace. In Jesus' name, amen.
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 Naramdaman ko na tuloy-tuloy ang pag-recover ko.
Doon ko naranasan yung kapangyarihan ng Diyos. Wala kaming pera pero naitayo namin yung farm na ito.
Nag-restore sa akin, finances, trabaho, lahat po yan galing sa Panginoon.
Tulad ba nila ay sinagot din ng Panginoong Jesus ang iyong panalangin? We want to hear it from you. Please text Answered Prayer and share your story with us. Send it to 0917-126-1442.
Before we end today's program, let's pause and reflect. What truly gives life meaning? Chris's story showed us that even when we reach success, fame, love, achievement, there can still be a deep emptiness inside. He had it all on the outside, but his heart longed for something more, something lasting.
At kung pakiramdam mo na wala nang saysay yung buhay, gusto naming ipaalala na kay Jesus, may bagong kwento, may panibagong pag-asa, may tunay na kapayapaan. And you may be watching now thinking, God, I'm tired. I want a fresh start. And you know what?
This moment might be your personal turning point. Just like how Cris spent 15 years in the wilderness. Eventually, God brought him home. And this is a time to let go of the past and start again with Jesus at the center of your life.
Amen and amen. Remember that if anyone is in Christ, they are a new creation. The old has passed away, the new has come.
And if you want to see more life-changing and inspiring stories on the show, partner with us by donating to CBN Asia. Call the number on your screen or scan the QR code to know more.
Bukas sa pagpapatuloy ng kwento ni Cris Lomotan, makamtan niya na kaya ang inaasam na pamilyang buo sa muling pagkikita nila ni Loren at ang pag-ibig nilang muling nabuhay, tatahak ba ito sa tamang landas? Abangan ang huling kabanata ng kwento ni Cris Lomotan dito lang sa The 700 Club Asia.
Let the joy of our Lord be your strength. Until next time, ating tandaan, mahal tayo ng Panginoon. God bless you, everybody! Paano maayos ang mga relasyong nasira ng masakit na salita at maling desisyon?
Alamin sa pagpapatuloy ng kwento ni Cris Lomotan ngayong Biyernes, alas 12 ng hating gabi, dito lang sa The 700 Club Asia sa GMA.